Ayan, hello hello mga ka-tiger, and panibagong mutya na naman na natin nakuha. Ito, sure ko bubula ito sa suka. Pangil ng kidlat to. Bago na naman. Manipis lang siya mga ka-tiger. Yan. Yan. Malakas siya. Hmm. Malakas. Pati ang kita niyo yung paggalaw ng ano ko sa kamay. Uy. Blurred siya mga ka-tiger. Pati yung cellphone ko nagre-react. Kahit malayo oh. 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 Kahit malayo mga ka-tiger. Hmm. Lakas. Ah, huwag niyo kakalimutan mag-like, mag-subscribe, and pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking YouTube channel. Thank you mga ka-tiger.